Si Pilandok at ang mga buwaya. Narito ang isa pang nakatutuwang pakikipagsapalaran ni Pilandok. Kailangan niyang tumawid sa isang ilog na binabantayan ng mababangis na buwaya. Ano kaya ang gagawin niya para makaligtas? Si Pilandok at ang mga buwaya. Isang umaga, inutusan si Pilandok ng kanyang ina na mamitas ng mangga sa nayon ng mabunga. Kailangan niyang tumawid ng malaking ilog. Whoosh! Para makakuha ng mga mangga sa mabunga. Ngunit, nasira ang tulay sa malaking ilog. At maraming buwaya sa ilog. Ala, ano kayang gagawin ni Pilandok? Kinausap ni Pilandok ang punong buwaya para humingi ng pahintulot na makatawid sa ilog. Hmm, hindi pwede! Ungol ng pinunong buwaya. Hmm, kinakain namin ang sino mang tumawid sa ilog. Hmm. Mukhang gutom na gutom ang mga buwaya. Kaya nag-isip si Pilandok ng paraan upang ligtas na makasunod sa utos ng ina. Hmm. Tingnan natin anong naisip na solusyon ni Pilandok. Ilan ba kayong lahat? Tanong ni Pilandok. Hmm, dalawampu. Hmm. Mabilis na sagot ng pinunong buwaya. Nagkunwari si Pilandok na isa-isang binilang ang mga buwayang nakalutang sa ilog. Hmm, bakit sa tingin ko'y sampu lang kayo? Hmm, hindi. Dalawampu kami. Hmm. Giit ng pinunong buwaya. Hmm, pero sampu lang ang nakikita ko. Ulit ni Pilandok. Hmm, imposible. Hmm. Sigaw ng buwaya. Hmm, dalawampu kami. Hmm. Hmm, ano kaya nangyari pagkatapos nun? Tingnan natin. Teka. Hmm, malumanay na sabi ni Pilandok. Mabuti pa, humilera kayong lahat para mabilang ko at baka may nawawala.
Sumunod naman sa kanyang mungkahi ang mga buwaya at humanay ng magkakadikit. Hmm, at para matiyak ko, patuloy ni Pilandok, tutungtong ako sa bawat bilangin ko. Hmm, bibilangin niya habang tinutungtungan sila. Ano kaya nangyari pagkatapos? Isa, bilang ni Pilandok, at tumuntong sa pinunong buwaya sa tabi ng pampang. Dalawa, at lumipat siya sa ikalawang buwaya. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Labing isa, labindalawa, labintatlo, labing-apat, labinlima, labing-anim, labimpito, labing-walo, labinsyam, at lumundag siya sa kabilang pampang bago isinigaw ang dalawampu! Nakapunta siya sa kabilang pampang habang tinutungtungan ng mga buwaya. Napansin kaya ito ng mga buwaya? Dali-daling namitas ng mangga si Pilandok. Napuno ang kanyang dalang bayong ng malalaki, hinog at matatamis na mangga. Kumain pa muna siya at nakatulog sa busog. Hmm, parang hindi napansin ng mga buhaya, nakakuha na ng mangga si Pilandok. Makakabalik kaya siya? Tingnan natin. Ngunit nag-aabang pala ang mga buhaya. Nang nasa gitna na siya ng ilog ay biglang naglitawan ang mga buhaya. Huli na para makatakbo pabalik sa pampang ang kawawang si Pilandok. Ah, naisip din pala ng mga buhaya, pero inabangan nila si Pilandok. Ano kaya nangyari pagkatapos? Naku, mabutit narito kayo. Nakangiti kahit takot si Pilandok. Tulungan naman ninyo akong tumawid dahil ang bigat ng mga dala kong mangga at baka malunod ako sa gitna ng ilog. Hmm, kakainin ka namin! Hmm! Ungol ng pinunong buhaya. Itong mga mangga ko na lang ang kainin ninyo, alok ni Pilandok. Masarap ito. Hmm, ikaw ang gusto namin kainin. Ungol ng mga buhaya. Parang hindi makakalusot si Pilandok. Ayaw kainin ng mga buhaya yung mangga, pero napaisip pa rin si Pilandok ng mabilis. Tingnan natin kung anong susunod na maiisip niya.
Teka, mabilis na nag-isip si Pilandok. Bakit ba gusto ninyo akong kainin?
Hmm, dahil masarap ang iyong atay. Hmm.
Sagot ng naglalaway na pu- pinunong buhaya. Nako, sayang. At nalungkot kunwa si Pilandok.
Hmm, at bakit? Hmm.
Nagtatakang tanong ng pinunong buhaya. Kasi masamang mabasa ang aking atay, paliwanag ni Pilandok. Kaya iniwan ko sa bahay. Pero kung iyon ang gusto ninyo, ay kukunin ko. Hmm? Naisip ni Pilandok yun? Naiwan niya talaga yung atay niya sa bahay? Eh, parte ng katawan yun. O ginagawa niya ng paraan. Maniwala kaya ang mga buhaya doon? Tingnan natin. Bago nakapag-isip ang mga buhaya, ay sumakay siya sa likod ng pinunong buhaya. Sige, sabi niya, ihatid mo ako sa kabila at kukunin ko ang aking atay sa aming bahay. At iyon nga ang nangyari. Sakay ng pinunong buhaya si Pilandok pagtawid ng ilog pabalik. Pagdating sa pampang, agad siyang lumukso at tumakbo pa uwi, kasabay ang pagsabi ng, hintayin ninyo ako at kukunin ko ang aking atay. Anong kukunin niyang atay? Eh, nasa katawan niya yun. Tingnan natin. Dalawang beses nalinlang ni Pilandok ang mga gutom na buhaya sa ilog. Napakahina ng mga buhaya dahil naniwala silang pwedeng iwan ng isang tao ang kanyang atay. Napakahina ng mga buhaya dahil umasa silang babalik si Pilandok para ibigay ang atay. Ngunit, pagkaraan ng ilang sandali ay bumalik nga si Pilandok at may daladalang isang putol ng kahoy. Natuwa ang mga buhaya pagbalik ni Pilandok.
Hmm, nasaan ang atay mo? Hmm.
Sabik na tanong nila. Teka muna, paliwanag ni Pilandok. Lumaki ang atay ko nang naiwan ko sa bahay. Gusto kong sukatin kung sino sa inyo ang may pinakamalaking bunganga para siya ang bibigyan ko ng aking malaking atay. Hindi pa natapos ang pagbibiro ni Pilandok. Napakapilyo talaga niya. Tingnan natin anong mangyayari pagkatapos.
Hmm, ako yun!
Sigaw ng pinunong buwaya at ibinuka ng todo ang kanyang bunganga. Ah! Tignan natin, sabi ni Pilandok. Lumapit si Pilandok sa pinunong buwaya at saka itinukod sa nakabukang bunganga nito ang hawak na kaputol na kahoy. Pagkatapos, mabilis siyang lumayo sa pampang. Huli na nang maisip ng pinunong buwaya na nalinlang na naman siya ng tuktusong si Pilandok. Sigaw ng pinunong buwaya, ngunit hindi na niya maisara ang bunganga dahil sa nakatukod na kahoy. Si Pilandok at ang mga buwaya.